Huwag yan, Paps. Huwag yan, Paps. Tama na yan. Paps. Uy, Paps. Pre, pre. Tama na yan, tama na yan. Paps, tama na yan, Paps. Uy, Paps. Relax lang, relax lang, Paps. Tama na yan, Paps, oy. Oy.
Dito mga paps, pauwi na ako nito galing trabaho. Sobrang ganda ng panahon di tulad ng mga nakaraang mga araw na nag-uulan. Kapansin-pansin na napakaluwag ng kalsada dahil medyo maaga pa, nasa mga alas 4:20 pa lang ng hapon. Mas masarap bumiyahe pag walang traffic dahil di ka na pasingit-singit at takbong pogi ka lang talaga. Dito medyo nag-defensive drive ako dahil si Paps walang signal at medyo gumigilid siya kaya medyo nag-minor na ako. Habang hinihintay namin na magkulay green ang traffic light ng biglang.
Hmm? Bristol. Bristol ADX. <laughs> Oh, parang ADV, no? <laughs> 178 cash.
Napagkamalan pala ni Paps na ADV 160 ang motor ko.
<laughs> Akala niya ADV. Madami talaga na ano eh. Nalilito. Pormang-pormang ADV din kasi. Ay, huli. Try natin mag-EDSA. Try natin mag-EDSA. So, parang traffic eh. Wala, walang kalawan eh. Ayoko. Diretso na lang ako. <laughs> Ay, stuck na sa traffic yung mga commuters. Traffic, dito tayo sa taas. Ito mo yan, oh. Grabing traffic sa baba.
Eh, sa Makati sana daan ko eh. Wala, traffic. Kalentong na lang. Shaw Boulevard, Kalentong. Kurengkong. <laughs> Lubak, Brad. Kikita ni Brad ang lubak. <laughs> Huwag yan, Paps. Huwag yan, Paps. Tama na yan. Paps. Uy, Paps. Pre, pre. Tama na yan, tama na yan. Paps, tama na yan, Paps. Uy, Paps. Relax lang, relax lang, Paps. Tama na yan, Paps, oy. Oy. Paps, tama na yan. Pag-usapan nyo na lang yan. Magsusuntukan pa kayo eh. Ay, nako. Dahan-dahan lang. Huwag masyadong mainit ang ulo. Ay. Pare-pareho tayo mga pagod. Kalmado lang. Dapat kalmado.
Kaya mga paps, piliin lang natin maging kalmado.
Kalma lang, kalma.
Dahil gaya nga sa video na napanood ko na ang buhay ng tao ay parang truck ng basura. Tumatakbo sila na may dalang mga basura, puno ng pagkabigo, puno ng pagkadismaya, at puno ng galit. At kung sakaling magpatong-patong na ang mga basurang dinadala nila, maghahanap na sila ng matatapunan. At minsan baka sayo pa nila ito maibagsak at itapon. Kaya hayaan mo lang sila, huwag mong patulan ang galit at basura na dala nila sa katawan. Huwag mo sila hayaan na ikalat nila ang kanilang basura sa trabaho, sa bahay o sa kalsada. Mahalin mo yung mga taong tinatrato ka ng tama at ipagdasal mo naman yung mga hindi. Dahil ang buhay ay 10% kung paano mo ito ginawa at ang natitirang 90% ay kung paano mo ito tinanggap.